Hello guys! Welcome back to my channel, to my page. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, ano pang hinihintay nyo, mag-subscribe na kayo because we have another exciting vlog here. Kaya naman, samahan nyo ako. So guys, ayan. Uh, <laughs> medyo mababa pa energy natin dahil kagigising lang natin at on the way tayo ngayon sa aking uh, shop dito sa Bacoor, sa Miss Tekki Gears and Coffee. Today is August twenty-four. Um, ano oras na? Mag-aalas sais ng umaga. Meron tayong um, charity event. Ito yung free gas event natin na ginagawa yearly sa ating uh, shop. So, ang aga, four A M pa lang may mga nag-send na ng picture na nandun na sila sa shop. Kaya ito, nagmamadali tayo para ma-attenda na natin sila. Mag-start to na seven A M. So, free gas event, and then um, may pakain, and then um, marami tayong paraffle. Sobrang dami nating paparaffle today. May kwento ko lang, so paano ba nag-start tong free gas event natin na ginagawa yearly? Um, actually, twenty twenty-one nung nag-start to kasi parang nag, ah, hindi pala parang, bumalik lang ako sa pagmamotor twenty twenty-one and yung sa big bike twenty twenty-one din yun. So, every year, ang ginagawa nating charity event para makapagbalik naman sa iba is free gas. So, meaning magpapa-gas tayo ng at least one hundred low C C riders. Karamihan sa kanila mga delivery riders, T N V S, tapos uh, magkakaroon ng konting raffle. And ganun lang every year. Um, twenty twenty-one, twenty twenty-two, twenty twenty-three nagawa natin yan. I believe twenty twenty-three parang twice pa ata. Um, magkaibang buwan. And I usually tinatapat ko to sa August, birth month ko. Kasi ang style ko is um, magpapa breakfast ride ako or magpapa-breakfast ako sa mga kaibigan ko sa big bike community. And then in return, sa halip na bigyan nila ako ng material gifts, um, cash donations, or items na pwede ko iparaffle sa mga low C C riders ang hinihingi ko sa kanila. And every year successful, usually ang um, nakukuha natin pagdating sa cash pa lang as a fifty to eighty thousand from twenty twenty-one to twenty twenty-four. Um, but this year, sobrang uh, laki. one hundred fifty thousand yung nakuha natin. Thank you so much sa mga kaibigan natin sa community, lalo sa mga big bike community. So what happened last August seventeen, pasok ko yung video after this, is nagpakain ako sa shop, tapos nagpa-raffle din, and uh, meron tayong mga guests of course. And yun, nakalikom tayo ng sobrang laking pera para mabigyan natin ng magandang event yung mga low C C riders today. Mushroom soup. Fish.
Oo nga eh. So ito guys, ang ating catering. Of course, from our own pocket. Papakain natin ang ating mga kaibigan. Ayan, dito sa Petron, sa labas ng aking shop. Ay, maipasok ko lang pala. Last year, hindi ako nakapagpa-free gas, pero nakatulong naman tayo sa uh, different, or hindi, many families dito sa may Cavite, yung mga nasunugan sa nabaha. Doon napunta yung uh, pera natin. Anyway, so ayan, tinatawagan na ako kasi talagang nagkakagulo na ata doon sa shop. Punta na tayo doon. Ito na tayo sa labas ng shop. And ito na yung ibang ano, oh. Mga low C C riders. Ito yung iba. Ito pa yung iba. Ayan, dyan mag-i-start. Ayan, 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 ayan. Dami na nila. So, ayusin muna natin.
A few moments later.
Nine, George Charalachana.
Ay, ay, register oh, gas. Nabigyan ng gas si Kuya. ninety-one. Ilang bata to? Ah, okay. So, siya
Number ninety-one, Eugene Agnes. Eugene Agnes.
twenty-five. Wait, sino yung kumain daw? Dalawa. Protector, isang disinfectant. eighty-eight. Eight. one oh four na tayo. Okay. Start ulit. Yeah, ilan nga, Ben? Lima. Unang natawag ay C twenty.
Raymond de Los Angeles.
Hi. Sige.
Number twenty, Raymond de Los Angeles.
forty-four.
Tulala, Ali Soriano. Number eleven, eleven, Greg Malayaw. Seven is Leonard Platila.
Ano to? Pero sana kasi ano, uh, una sa minor lahat makakuha. Okay, so, wait, bilangin ko lang. twenty-four pala yan. twenty-four. Nakakalimot pa ako. twenty-four, twenty-four.
Andyan po ba si Armando Cabanilla?
One.
Number seventy-one, Rain Teotico. Number seventy-one, Rain Teotico.
Two. Kasi para, oo, one oh one. Swerte. Para dire-diretso lang tayo kasi parang ang init eh.
one forty-eight tsaka one forty-nine. Teki! T. Roxanne Ontal. Roxanne Ontal. Next number. One number. One number. Number six. Number six, Michael De Vega. Ano ba number six? Taas ang kamay, taas ang kamay, Michael De Vega. one forty-eight, June Balando.
Kailangan si June.
Major prize na po kasi.
Asan si June? Kailangan nandito si June.
Okay, dyan naman pala.
Ayan.
Next number is
Ayan. Ilan ba?
number may five, sixty-five, Joseph Marlon Rivera.
Five. Ilan pa?
Number sixty-five, nandyan, taas ang kamay.
Ayun na. Sa harap.
Next is, next is Hep Hep.
Muna kayo. Dito muna kayo, kuya.
May energy pa ba tayo? Number thirty-seven, Jano Nario.
Wala na.
Next is number twenty-four, twenty-four, Edmond Nabaniego.
Wala na. Isa na, ay, isa na lang.
Next is number one hundred eighteen, Julian Batin.
Picture tayo.
Okay na.
Okay.
Upo na lang yung iba, upo na lang. Happy birthday, Miss Tekki!
Yan, okay ha. Tingin sa camera, tingin. Ready, one, two, three.
Winner Eyes.
Dalawa lang yan. Ano ba kayo? Sa isang lugar lang kayo nagkakatambay-tambay? Hindi, ano kasi ito, ah, ayun, phone holder na wireless charger. Yung pag kinonect niyo sa phone niyo, tapos ginanon niyo sa phone niyo, automatic nag-charge na siya.
Also, pang iPhone thirteen siya pataas.
Bibili ba sila ng?
Di ba yung may mga likod-likod?
Ang, ang worth nito is three thousand four hundred.
Uy, ang dapat iPhone thirteen na siya pataas. Future Eyes, dalawa. First winner of Future Eyes phone holder is number, number, anong number? one hundred twenty-four. Romel. Romel Navarrete. Romel Navarrete. Next number, last winner of phone holders number forty-two. Lady Rider forty-two. Ruth. Ruth. Ruth Alamigan.
Paldong paldo, Mac! Mac, paldong paldo!
One, two, three, smile. Parang di mo kayo masaya. Masaya ba kayo?
Yan, pwedeng buksan.
Ay! Zebra full face ano?
Zebra muna tayo.
Zebra helmet.
Dalawa.
Dalawa. Full face. Ay, feeling ko modular. First winner is number, number forty-three, Michael Austria. Michael Austria. Ganda. Next number is,
Baka muna, kuya.
umusod lang ng apat, number forty-seven, Richie Ignacio. Nanalo din yung kay ano yung Motobex na helmet, tama ba? Ay, hindi ka ba yun? Motobex. Kaya ano yan, matindi niya kay ano, kay Motobex. One, two, three, smile. Smile naman kayo.
Eh, thank you.
Birthday din ni Motobex siya, nandun din siya.
Oh, yung si Motobex. Asa si Motobex? Geely helmet.
G helmet. Not one, not two, but, but three.
Ito, ito isa.
Tatlo.
First winner of Geely Helmet is number, number, number one hundred one. one hundred one is Chris Labis.
Chris Labis.
Ayun.
Swerte talaga to. Ban na yan next year, ban. Ang swerte-swerte niya. Kuya, dito ka sa gitna.
Next is number, number ninety-four. ninety-four, Rafael Cedillo. ninety-four, Rafael Cedillo.
Wala? Wala?
ninety-four.
Five! Okay na.
Next number is last one for Geely Helmet. Number,
Kuya, diyan ka lang.
number one hundred forty-nine. one hundred forty-nine is Roger. one forty-nine, Roger.
Malay mo, yun yung sa'yo, carbon, no?
one forty-nine, Roger. Ang nonchalant naman ng mga ano natin ngayon. Hindi maligtas ang tao.
Hindi bibigay yan. Sa gas yan, sa gas. Ito, ito, ito.
Okay, stay po tayo mga winners ng Geely Helmet.
Wait lang, may dalawa pa.
Ay, may dalawa.
Oo, Geely din. Okay na to, di ba?
Yes.
Wait lang, dalawa pa.
Stay lang po tayo dito, sir.
Wait lang, dito ka.
Kuya Mancha, dito lang po tayo. Next is
Wait lang. Ang Geely na sixty-two.
number sixty-two. Sino yung number sixty-two? Edgar Ariola.
Sakto, ah.
Oh, bawal daw ang kamag-anak. Bawal. Joke lang.
Next is number one hundred forty-four.
one forty-four.
one hundred forty-four is Joven Legaspi.
Ito, ito si Kuya. Bagong dating dito.
Hindi po yan binibigay. Again po yung rectangle sticker natin is panggas po yung rectangle sticker natin.
Panggas yan, Kuya. Panggas. Doon. Ito yung helmet mo, kunin mo. Tapos picture tayo. Tama, one, tama ba sa one forty-four?
Lahat po ng winners ng Geely Helmet. Picture, picture with Miss Tekki.
Oh, picture muna, picture, guys.
Picture, picture. Hawakan niyo yung ano niyo.
Hawakan niyo yung helmet.
Hawakan niyo yung helmet niyo.
Labas niyo yung helmet.
Hindi, kahit, kahit box lang pwede na para hindi kayo mahirapan. Yan. Picture, picture. Kuya, usog ka. Yan.
Okay, when I say Miss Tekki, everybody say happy birthday, Miss Tekki!
Okay, so ang natitira na lang ay carbon helmet. Pero mag-picture muna tayo kasi baka magtakbuhan kami. <laughs> Picture dito ko. Okay, kuya. Picture, picture. May kasama rin siyang bag. Ayan, bag.
fifty Oh, dual.
May tatlo.
Ay, hindi. Ito hindi.
Hindi, maraming di nanalo ng medium kasi ilan lang yun eh. one hundred fifty na to eh.
First winner of Geely Carbon is number thirty-one. Number thirty-one is Kerwin Tenya. Pagbubulan niyo sa mga kasama niyo.
Lahat yan medium.
May kinakabahan doon. Gusto ng Geely Carbon.
Hindi lalagyan niya, kuya. Tama ba? Wait. Tama.
Mistake ko kasi na-excite din eh. Wait lang, me. Next number is, may number three. May number three. May number three. Lahat ng number three, taas ang kamay. Taas ang kamay ng may number three.
May three, may three, may three.
Ang pangalan niya ay merong, merong letter V. May letter V ang pangalan niya. Taas ang kamay na may letter V sa pangalan. May letter V sa pangalan at apelyido. Letter V as in victory. Ano number mo? Ano number mo? thirty-five! Lapit ka na dito!
Yung mga pangalan mo, kuya. Pili ka na isa. Saka ito kasi honeycomb. Honeycomb yung pagkakalo.
Next number, may five.
Ito, ganito yung pagkakalo.
May five. May five. Three digits. So manahimik na yung mga double digit number. Three digit number. Three digit number.
Ito ng pangalan.
Ang bait.
Para inano na tayo. Bigla na tayo.
Ang bait ng pangalan. Ang bait ng pangalan.
Ay, pangalan mo!
Anong pangalan mo?
Ano yung pangalan mo?
Buksan mo nga, dual visor. Pero iridium naman yan. Kita yan. Kita sa gabi.
Picture tayo.
Swerte, pre, ah.
Picture tayo.
Oh, hawakan niyo yung helmet, guys.
Ito sa'yo, kuya, to. Ano pangalan mo? Ayun yung photographer.
Again, when I say Miss Tekki, everybody say happy birthday, Miss Tekki!
Three, two, one.
Parang nalungkot bigla na hindi nakakuha ng carbon.
Three, two, one.
Attend tayo ulit next year.
Wait lang. Okay na. Ay, box nyo. Box.
Box, yung box mo.
Serpentine ito. Ito sa'yo, kuya. Serpentine ito. Kuya! Ito na yung mga ano, pang Okay na to? Okay na lahat. Oo. Ito pa lang to. Okay.
Last na lang. Double X L ba yan?
Medium.
Ay, raffle na.
Wait lang! May nagpicture na ako. Sino pa gusto ng gasolina? Pila.
Pila, pila, gasolina, gasolina. Hop, hop, hop.
Thank you so much! Sa ulitin, please. Thank you po. Thank you po. Sa ulitin. Pasensya na mainit. Mainit. Wala na. Ah, sticker na lang to. Sticker. Oh, sticker lang to. Ah, ano ba? Kotse? Oh my God. Nakaset yan sa two hundred. Oo. two hundred lang siya. Pasensya ka na. Sticker. Wala na rin ako sticker. May tanong mo may sticker pa sa tago. Wala na. Wala na rin sticker. Sorry, ubos na. Thank you po. Pasensya na po sa init. Next time, dadamihan pa natin. Basta nandiyan kayo, dadamihan pa natin. Thank you. Thank you. Baka may pagkain pa dyan? May pagkain pa ba? Pamigay na rin.
Hindi nanalo, sayang naman.